Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Ah, welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Mayet Vlogs. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kapag daw nanganak na po yung inahing baboy at saka tumigas po yung gatas sa kanyang dede at nawala po yung gatas, ano po ba po yung pwedeng gawin? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga inahing baboy na kakatapos na pong manganak. Ang una po talaga natin gawin po mga kaibigan, kapag tapos na po manganak yung ating mga inahing baboy, ay dapat po nating ipadede po yung kanyang mga biik doon po sa mga inahing baboy. Nang sa ganon, sila po ay makainom ng colostrum. Ang colostrum po, ito po yung pinakaunang gatas ng ating mga inahing baboy na mayaman po sa antibodies, vitamins, minerals at saka mga immunity factor po galing po sa kanilang inahing baboy papunta po sa kanyang mga biik. Kaya po, importante talaga makainom po ng mga biik ng colostrum nang sa ganon, mapunta po sa biik yung mga dapat pong makuha ng mga minerals, vitamins, at mga antibodies po na kailangan pong kinakailangan sa unang araw po ng uh, pag-survive nila. Sa mga unang araw na sila po'y isinilang. Ang colostrum po mga kaibigan ay magtatagal lang dalawa hanggang tatlong araw lang po yan. Pagkatapos yan, yan po ay mawawala at saka yung gatas o plain na gatas na po mismo ng inahing baboy ang makukuha po nating mga biik. Sa tanong po natin pong subscriber, na kanya daw inahing baboy po ay nanganak at saka tumigas yung dede and then dahan-dahan pong nawawala yung gatas sa kanyang dede. Kapag ito po ay nangyayari po sa mga inahing baboy, ang dapat nyo pong gawin po unang-una ay i-hot compress nyo po yung dede ng mga inahing baboy. So ibig sabihin, kukuha po kayo ng towel at saka basain nyo po ng medyo mainit na tubig and then pigain nyo po at saka ipahid nyo po sa dede ng ating inahing baboy. Kasi po, yung init po mula po sa towel na atin pong ipinapahid doon po sa dede ng ating inahing baboy, yan po ay makapag-cause ng vasodilation. Ibig sabihin po yung mga kaibigan, bubuka po yung nerve ng ating mga inahing baboy at saka yan po ay makapag-trigger ng milk production. Kaya, ang una po natin gawin kapag medyo tumigas yung dede ng ating mga inahing baboy ay i-hot compress po natin yan. Atin pong ipadede yung kanyang mga biik. Kasi, lalabas na po yung gatas ng mga inahing baboy natin kapag mayroon pong stimulation galing po sa mga biik.
Minsan kasi atin pong pinipisil yung dede ng ating inahing baboy. Kahit anong pisil po natin, wala po talagang gatas na lumalabas yan. Kasi hindi pa po oras o hindi po na-stimulate yung kanyang dede na maglabas po ng gatas. Pero kapag yan po ay dinidehan ng mga biik at saka sinusundot-sundot ng nguso ng mga biik, yan po ang makapag-stimulate ng milk production sa ating mga inahing baboy, kaya lalabas po yung gatas po mga kaibigan. Paglabas po ng gatas sa ating mga inahing baboy mga kaibigan ay biglaan po yan. Parang squirt. Pag squirt ng gatas, paglabas ng mga gatas, tapos na po yan. Wala na pong gatas na lumalabas. Kaya pansinin niyo yung mga biik po, kahit na tapos na pong dumede, dumedede sa kanilang mga inahing baboy, kanila paling sinusundot-sundot ng nguso yung dede kasi gusto pa nilang uminom ng gatas. Pero nakalabas na yung gatas, so mag-iintay pa ng ilang uh, minuto kung kailan naman ulit mapapalabas ng gatas yung kanyang mga inahing baboy. Alam naman natin na kapag yung inahing baboy po ay gusto mapapadede kasi po yan po ay magtatawag ng kanyang mga biik. And then, pagkatawag po ng kanyang mga biik, yan po mga biik po ay dahan-dahan pong lumalapit sa inahing baboy and then dedede po sila. And then, kapag napansin niyo po yung tunog na malakas na oink, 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 ganon, at saka yung nguso ng uh, biik ay parang sumisipsip talaga sila, sabay-sabay lahat na sumisipsip ng gatas. Yan po yung time na lumalabas po yung gatas ng ating mga inahing baboy. Aside from that, wala na po yan. Kahit pa pisilin nyo yung dede ng ating inahing baboy, ay wala po lang gatas na lumalabas kapag hindi po na-stimulate yung inahing baboy na magpalabas po ng kanyang gatas po mga kaibigan. Basta po ang inyo pong tandaan, kapag tumitigas po yung dede ng mga inahing baboy, dapat nyo i-hot compress yung kanyang dede para bumuka yung mga nerve o ugat doon sa loob ng kanyang dede, nang sa ganon, yan po ay makapag-cause ng milk letdown at saka ipadede yung mga biik po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano solusyonan ang mga tumitigas na dede ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!